Yo, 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 mga katoyo, nagbabalik na naman tayo, Jomary Sur, at papasyal tayo ngayon sa Lanuza Boulevard dahil day 5 na ngayon ng 22nd Lanuza Surfing Festival. At update lang tayo sa nagaganap na surfing competition. Ang women's longboard, tsaka men's longboard, tsaka grommet division ay nasa semifinals na, samantalang ang men's shortboard ay nasa round of 16 na. Pero ngayon, samahan niyo muna tayo dahil pupunta tayo sa mga underrated na lugar dito sa mga <laughs> katoyo sa Lanuza Boulevard. Ito yung sinasabi kong underrated na lugar. Mga lugar nandito yung mga masasaya, yung mga kalalakihan. At dahil kasama natin yung cameraman natin ngayon, ay aantog na siya dito sa Peryahan. <laughs> Yan. <laughs> So, binilard ko muna yung ibang mga kasali dito. Baka mamaya yung pinantaya nila dyan sa peryahan ay mga panggatas pala nila yan, mga katoyo. At hinantog na natin yan. At tatalo nga dito yung pinsang ko. At ito na nga si Jomary Sur, sinubukan manalo. Sinusubukan tumaya. Ay nako, nanalo tayo dito. Ay, nanalo ba? Nanalo pala tayo dito, mga katoyo. So, itong peryahan pala, mga katoyo, no, sa lahat ng mga piyesta, mga festival ay nandito tong peryahan, mga katoyo. Kaya magsasaya muna tayo ngayon habang naghihintay ng result kasi malapit na matapos, malapit na magkaroon ng final verdict ang ating surfing competition dito sa Lanuza, Surigao del Sur, mga katoyo. Nasa semifinals na at ang longboard pala ay dinudumina ng mga Lanuzanhon. Kaya good luck sa lahat, good luck sa lahat ng participants. At eto naman tayo, mga katoyo, manginginabuhi tayo <laughs> dito. Tuwan-tuwa tayo dito. Natalo nga pala dito si pinsan kong bungol. Ayan. <laughs> Samantala ako dito talagang namumuhunan tayo dito. Ayan, di ba? Tiba-tiba na tayo dito, mga katoyo. At ito na nga, mga katoyo. Sinusubukan na natin. Sinusubukan natin. Nasa Gis. Pumunta ka sa Gis! Pumunta ka sa Gis! Ay, talo! <laughs> Isa pa, isa pa. Itataya ko na ang last pera ko. Ayan na, itataya ko na. Ito na ang pambili ng gatas. Numero 10 muna tayo, numero 10. At ako maghahagis dyan ng bola, mga katoyo. Mag-enjoy lang kayo dito dahil malapit na tayo matapos. Di ba, mga katoyo? Ang ating night celebration sa Lanuza Surfing Festival. Kaya enjoy natin to. Todo na, sagad. Numero 10. Numero 10! Numero 10! Pambili ng gatas! Ay, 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 ay! Uwi na tayo. Talo. Talo. <laughs> Nguli na mga pildihan. Nyari, di malaso, no? <laughs> Ang uli na mga pildihan. Nyati. Sige nakabawi. Sige nakabawi na.
Ako ka na video nagsayo na.
Sige nakabawi na. Puhuna. Pila puhunan nato? 20 mil? <laughs> Tiwas. Tiwas tayo ni jud pag-uli ni ato asawa. Nguli tayo ni pildihan. Tagpaayam ra ta gajud. Adyo gajud kamo magsugal-sugal nan kuan, dapat magsugal kamo extra ra gajud nijo. Ay, ay, orad to. Nguli na nga pildihan, dar di malaso, no.